Ito na yung pangalawang dive namin. Dito na kami sumisid sa sinisidan ng unang dive at na ito, sulit na kulay pula. Uy, dalawa. Itong isang unahin ko. Antayin ko muna bumalagbag. Lagata ka dyan. Ikakasa ko yung pana. Mayroon pang isa mga kapaders. Buti at mamo itong isa. Hindi lumayas. Bali dalawa. Ayos na ito. Dito lang kami paikot-ikot sa bahura. Hindi man ito kasi nung kalakihan mga kapaders. Talagang tiyagaan lang sa panilip sa mga butas ng bato. Ayos na itong pandagdag. Huli sa unang dive. At na ito sa unahan. Ito naman yung sulit na budlawan. Paplakitahan ko ng maganda. Nagitik. Sentido ang tama uli mga kapaders. Malapit na magsikat ang buwan. Baka mga alas 9:30. Sikat na ang buwan mga kapaders. Kaya ang isda lumalabas sa mga butas, lumalangoy na. Kaya bilis-bilis na langoy tayo habang di pa tumataas ang buwan. At mamaya pag tumaas na ang buwan, maliwanag na. Naroon na, lumalangoy na sulid. Lagata ka dyan. Muntik pang makapunit. Ayan, dinikit ko sa bato yung pana at parang isda, hindi persado. Medyo mahirap talaga ang sulid lalo pag may sikat na ang buwan. Ayos na ito pandagdag. Maraming salamat Lord. Kwartang linaw na. Hanap pa tayo. Diyan sa unahan, naroon pa, sulid. Lumalangoy na naman. Puro pahirap. Nakatalikod pa. Praydorin ko na ito. Nakabunot pa. Sayang. Hindi ko nahuli. Ito na lang. Malambot kaya laman ng sulid. Tinamaan sa parteng buntutan. Pinanakuliin mga kapaders at nakabunot. Maiksi na kayong sudsud ng pana ko sa kayong sima. Medyo maiksi na rin mga kapaders. Kaya nakakabutang isda. Lagi kayong may gawa yung gumagawa ng pana. Kaya itong pana ko di ko maipaayos. Laging busy. Hanap tayo uli. Ito. Mungit baboy uli.
Lagata ka dyan. Sentido ang tama na naman. Gitik uli mga kapaders. Ganitong isda, tawag sa Malabon, sarhento mga kapaders. Dito sa amin sa isla, tawag mungit baboy. Mayroon pa sanang isa. Kaya lang medyo maliit. Ito na lang, orinis or tapasan. Lagata ka dyan. Persado, nagpaparaikot. Yan, bumaba din. Hindi ko nagitik itong tapasan, kaya persado. Pero dumudugo na mga kapaders yung tinamaan. Pambinta uli. Uy, parami ng huli yung kasamahan ko. Nakapana rin ng orinis. Bali dalawa. Tig-isa kaming orinis na napana. Para sa ang laki. Pinipili lang namin ang malaking orinis. At yun ang kaganda ng sukat mga kapaders. Hanap pa tayo. Ito. Malaki-laki na ito. Lagata ka dyan. Kwartang linaw na kahit 60 ang kilo. Ayos na itong pandradagdag. Doon sa ating huli sa unang dive mga kapaders. Mga bagong tabi lang ito dito sa Bahura. Medyo mataas ang sikat ng buwan. At na ito, orinis. Wow, laki. Diyan ko na pinatamaan sa mata. At baka sentido, pag pinana ko, baka ugtulan. At yung pana ko kaya mapurol ang dulo. At yung hasaan na wala mga kapaders. Pabalik na naman ang agos ngayon at nahugot na ang hibasin. Kaya bago lumakas ang agos, maahon na rin kami maya-maya. Pero hindi pa magasin malakas ang agos. Kaya pa mang salumpangin ang agos. At na ito, tapasan uli. Siguraduhin ko. Lagata ka dyan. Kwartang linaw talaga ito. Makaisang kahon bagang tapasan. Kahit 60 ang kilo, libo rin ang binta nito mga kapaders. Yung nag-order sa amin ng tapasan, niluluto, kinukunot. Ang isang atado, 50 ang binta. Manitis. Na kulay orange, ay nakapunit. Inulit ko mga kapaders. Reject na ito. Pang-ulam na lang ito. May ganitong pirituhin. O kaya sabawan. Kaunting tiyaga lang sa lamig ng dagat. Lilipas din yan. Hanap tayo. Naroon yung kasamahan ko. Ano daw kaya ang pinana na yun? Ating lalapitan. Uy! Pangaluan mga kapaders. Ayan, buhay pa. Kaya lang di kasi nung kalakihan, baka ay mga 2 kiluhan. Anak ng pangaluan yan mga kapaders. No, pero mahaba na ang ipin. Pero kapag ay ang kalaki, kaya pang hawakan yan, kaya pang gitikin yan. Hahawakan lang ng higpit nang hindi makapulyang. Hanap tayo uli, dyan sa parteng unahan na naman. Tiyaga-tiyaga sa pamamana. Ohoy! Kulambutan! Ay salamat Lord, nakaisa din.
Sisiguraduhin ko na ito. Titesting kong gitikin. Hindi nakatinta. Pero buhay pa mga kapaders. Inabot lang yung kanyang utakan. Kaya hindi nakatinta. Para ding nagitik. Mamaya paghawak ko sa ito matinta, mabog ito ng tinta mga kapaders. Matatlong kiluhan, estimate ko dito. Na ito, isda, lumabas sa butas. Manitis, hindi ko napansin mga kapaders, naroon. Susundan ko ng langoy. Uy, bumalik. Ayaw lang magpalapit. Oh, naroon na humirit. Oh, bumangga sa bato. Bungaw ka dyan. Oh, naroon na. Ayaw na magpalapit mga kapaders. Bumalik ka dito. Ayan na, ayan na, ayan na. Bumalik. Siguraduhin ko pagpana. Malikot, hindi yun matamaan. Uy, ito, malaking surahan. Lumalangoy mga kapaders. Ganyan talaga pagsikat na ang buwan. Naghahanap ng magandang mausuotan. Ating susundan kung saan pupunta. Dambuhalang surahan ito mga kapaders. Sisiguraduhin ko pagpana at mamatahin ko. Nakatalikod lang kaya, antayin kong bumalagbag. Ganito kalaking surahan kaya makapal na ang balat. Bukod pa sa lahat yung pana ko mapurol. Balagbag! Ito na! Hindi pa namata. Yun, lumabas din dulo ng pana ko. Ididikit ko lang ang pana sa bato. Kahit para magparapulyang. Nang di makabunot. Tiko na naman ang pana ko paghirit ng pulyang mga kapaders. Wala yung problema, di baling matiko ang pana. Madali lang ang pagtuwid. Wag lang ito makakatakas. Sayang, 400 din, 150 ang kilo. At na ito pa, alatan, Rodelio. Lagata ka dyan. Ayos na itong pangulam. Dagdagan. Mag-init lamang bukas ng maghapon. At para makapagdaing tayo. Kahit para paano, kahit walang laot. Meron tayong pambangot sa gulay. Ganyan ang ginagawa namin sa isla mga kapaders. Pag mainit ang panahon, dumadaing kami. Ito, malaking surahan. Malaki-laki ito, mamatahin ko. Lagata ka dyan. Woohoo! Maraming maraming salamat, Lord. Magandang biyaya nakita namin ngayon dito sa Bahura. Ayos ang aming dalawang dive, sulit man. Talagang may kikitain na kahit para paano. Ganito kalaking surahan, panag 3 kilo. Sa isang piraso laan, nagkakahalaga ng 450. Kaya laking tuwa namin kapag kami nakakasumpong ng malaking surahan. At na ito, sulit naman, budlawan. Aantayin kong bumalagbag uli. Lagata ka dyan. Maganda ang tama. Ayos na ito pandagdag pambinta. Sa ganito palang sulit, masarap itong luto mga kapaders. Pinirito, sausawan e ketchup. Hanap pa tayo dyan sa parteng unahan. At naroon malapad na mungit. Uy, mayroon sulid, nagkasalubungan. Itong unahin kong sulid.
Lagata ka dyan. At itong solid, medyo maganda ang presyo, 130. Yung mungit, kuha ng buyer, 15 ang kilo. Kaya ang ko sa mungit baboy, binibigay ko sa kapitbahay. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Malutang na rin kami ng kasamahan ko.
Eh, puno yan dyan.
Ito na mga kapaders. Yung aming huli latlat sa dalawang dive. Malaking surahan.
Puno yan dyan.
Yan. Malalaking ilak sa kasurahan. Ating nasurtehan sa bahura.
Lampas. Pa. Ayan naman ang sunod. Ilak naman, sunod.
Ito na mga kapaders, yung aming huli lahat-lahat. Sobrang isang kahon. Isang kahon at kalahati.
Bus ito.
Itong isang styrofoam, puno na mga kapaders, saka meron pa sa planggana.
Hindi ka kasi paglalagay ng palambutan.
Kaya maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin.
Yung may baso pa
At nakasurtiban tayo ng dalawang dive. Magandang bahura aming napuntahan. May iriisdang panain. Bukod sa lahat, malaki ang ilak at saka surahan, malalaki din mga kapaders.
Popaw!
Pati sulid, malalaki. Urinis.
Tatawa-tawa baka ikaw?
Maganda ang sukat ng urinis.
Sublihan ko ang buhay mo.
Malaki pa po? Yung sama mo?
Kuya.
Sino?
Sino?
Kuyang. Ilak.
Yeah, kung halawi ang lumano. Uy, bago.
Yeah.
Lag.
Ano to? Share pag kuhain na inot.
Ay, ko. Ang ina.
Yari ko. Yeah. Sabi ni. <laughs>
Ay, ang ina. Ah. Hihiritin ikaw.
Paano kayo sa kasi ibaw kani yung unahin kat kinukuha na sa ilalim.
Iya.
Tubig na.
Ang talagang tinatanda na.
Tubig na.
Wala akong tubig.
Ang talagang tatanda na.
Bumalik ka na.
Dala ka na pambuhay.
Lilit ano pa po?
Ah, diretso yan.
Sige na, ano mo naman kasi niya.
Ilak mga dahil mga ilak. Yan sa mga kuwan-kuwan.
Yan ang surahan.
Huwag mo lang masyadong anuhan, damihan ang ano at baka masira ang
Ano?
Yan.
timbangan.
Ilak na, ilak na.
8 point, tingnan Arabo, 8.4.
Sige, sige. Sige, sala na.
Hindi.
Sala na pati nahigop kong kape. Bako ng kala.
<laughs> Iya!
<laughs> Malinaw na ba kayo?
<laughs>
<laughs> Ayos.
Uy, wala.
Ay!
Ano lang kasi ang
Hindi, putang ina, surahan yan.
Masura sa malanat yan.
Wala na.
Magaya sa kipok, nasubsuban. Diyan, ang ganyan mga kalagay surahan doon.
Sa buhay ni Kuya Jun?
Hmm?
Sa buhay ni Kuya Jun, sa Tigpuro.
Oo.
Nay, baka masira naman yung timbangan.
Yun yan, magayat.
10.2, may mo na.
Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na ating kinita lahat-lahat sa isda, sa malaking surahan, sa kailak. Ito ang ating kinita, 4,937. Ang gastos, 473. Ito ang natira, 4,464. Pinaglima mga kapaders at kasama si Jampugi. Bali kun kami, apat na tao, panglimang bangka. Ito ang partida bawat isa, 892 mga kapaders. Ito yung mga timbang ng mga isda na ating pinagbili. Yan, surahan, 16.4. Saka ito yung ilak mga kapaders, 8.4. 130 ang kilo. Surahan, 150. Saka yung solid, 120 ang kilo. Kulambutan, 110. Urinis, 60 ang kilo mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya. At nakaswerte tayo kagabi naman. At medyo may konting dilim mga kapaders, saka kaya lang ang problema, hindi kasi nung matagal pa ang dilim, nagsikat din kagad ang buwan. Ayos na ito. Amin ito pagdadamutan. Maraming salamat sa biyaya ng Panginoon Diyos. Meron tayong pambigas na naman. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Lagi tayong mag-iingat. God bless.